Kabanata 886. Ito ay isang nine-stripe pill. Hindi ito kapani-paniwala. Bulalas ni Edgar, at nanlaki ang mga mata sa hindi makapaniwala. Ang 7-stripe pills ay napakabihira na, ngunit ang 9-stripe pills ay halos hindi na naririnig. Ang mga ito ay tunay na top grade na mga pill. Muli niyang nilingon si Sebastian at sinubukang alamin ang pagkakakilanlan ng misteryosong figurang ito na nagtataglay ng naturang pill. Bagamat ito ay isang ordinaryong first grade energy replenishing pill, ito ay pino sa isang mataas na kalidad. Bilang resulta, ang pagiging epektibo nito ay maihahambing sa maraming second tier na pill. Bukod dito, ang sinumang alchemist na may kakayahang magpino ng mga top grade na table task ay malayo sa karaniwan. Sa kasamaang palad, si Sebastian ay nagsuot ng balabal na nakakubli sa kanyang mga katangian, at hindi matukoy ni Edgar ang kanyang pagkakakilanlan. Magbabayad ako ng 10 spiritual stones para sa isang 9-striped energy replenishing pill. Ano sa tingin mo? Pansamantalang tanong ni Edgar. Tumango si Sebastian. Ang mga halamang gamot na ginagamit para sa paggawa ng energy replenishing pills ay medyo karaniwan at nagkakahalaga sa paligid ng isang spiritual stone. Sa kanyang kasalukuyang mga kasanayan sa alchemy, maaari niyang garantiya na ang bawat batch ay maaabot ang pinakamataas na kalidad. Pagkatapos ng lahat, natutunan niya ito mula kay Lazarus, isang mahusay na alchemist. Si Sebastian ay nagtataglay ng isang kahanga-hangang talento para sa alchemy, at sa kanyang kahusayan sa aktibo at passive na enerhiya, nakamit niya ang isang perpektong balanse. Ang pagkakasundo na ito ay nagbigay daan sa kanya na maging mahusay sa pagpipino ng mga tableta, paggawa ng mga artifact, at pag-set up ng mga pormasayon. Madalas niyang nakakamit ang mga resulta na tila walang kahirap-hirap ngunit kapansin-pansing epektibo. 9 Stripes. More 9 Stripe Pills. Isa itong energy pill. Siniyasat ni Edgar ang bawat vial. Sa una, ang bawat pagtuklas ay nagudyok ng isang hingal. Ngunit sa kanyang pagpapatuloy, nagsimula siyang makaramdam ng hindi makapaniwala. Ang mga pills na iniharap ni Sebastian sa kanya ay pawang mga first grade pills. Mayroong tatlong uri sa kabuuan, at bawat isa ay may iba't ibang epekto.
Ang Energy Replenishing Pill at Energy Pill ay tumulong sa paglilinang, habang ang Sono Pill ay ginamit upang pagalingin ang mga pinsala. Ito ay isang second grade essence pill, at mayroon itong 7 guhit. Napabuntong hininga ulit si Edgar. Ang Chamber of Commerce ay may kasaganaan ng mga second grade na pills, ngunit ang mga 7 guhit ay halos wala. Ang kakayahang pinuhin ang gayong mataas na kalidad ng mga second grade na pills ay nagmungkahi na ang tao ay hindi bababa sa ikatlong antas o posibleng isang ikaapat na baitang alchemist. Huminga ng malalim si Edgar para pakalmayan ang sarili at ipinagpatuloy ang kanyang inspection. Isa pang vial ng essence pill ang nakapansin sa kanya, at ito ay 9 na guhit. Bahagyang nanginginig ang kamay niya habang nakatitig sa koleksyong nasa harapan niya. Ang mga table task sa ikalawang baitang ay bihira, pabayaan ang isang 9 na guhit. Ngunit ngayon ay nakatitig siya sa 9-stripe second grade pills. Nakalock ang kanyang tingin kay Sebastian, at tahimik siyang nanumpa na magtatag ng isang malakas na pakikipagsosyo sa misteryosong alchemist na ito. Kung makapagbibigay si Sebastian ng mga table task sa Chamber of Commerce, tataas ang kanilang katayuan. Pinatatag ni Edgar ang kanyang sarili, na sinisikap na panatilihing matatag ang kanyang boses. Sir, talagang kakaiba ang mga pill na ito. Para sa second grade essence pill na may 7 guhit, maaari akong mag-alok sa iyo ng 150 spiritual stones bawat isa. Ang 9 na guhit ay magiging 300 spiritual stones bawat isa. Ano sa palagay mo? Nag-aalala siyang tumingin kay Sebastian at natatakot na baka masaktan siya ng alok nito. Gayunpaman, tumango lang si Sebastian at tila nasiyahan sa mga tuntunin. Nakahinga ng maluwag si Edgar. 11 Mayroon ka pa bang ibang pills, sir? Bibigyan ka namin ng isang kasiya siyang presyo. Bahagyang ngumiti si Sebastian at kumuha ng isa pang vial mula sa loob ng kanyang balabal. Nanlaki ang mga mata ni Edgar sa hindi makapaniwala, at halos hindi niya maproseso ang kanyang nakita. Ito. Isa itong third grade pill. At 9 ang guhit nito. Napuno ng tuwa ang boses niya. Hindi niya akalain na masasaksihan niya ang gayong mataas na kalidad ng mga third grade na pill sa kanyang buhay. Ang halaga ng mga pill na ito ay higit pa sa masusukat ng mga spiritual stones.
Kabanata 887. Pinagmasdan ni Sebastian ang reaksyon ni Edgar at nasiyahan siya. Alam niyang nasa tamang lugar siya sa pagkakataong ito. Huminga ng malalim si Edgar at sinubukang pakalmayan ang kanyang nerbiyos. Alam niyang maaaring maging game changer ang alchemist na ito para sa kanilang Chamber of Commerce. Kaya, kailangan niyang samantalahin ang sandali at magtatag ng pangmatagalang pakikipagsosyo kay Sebastian. Sir, ang bagay na ito ay napakahalaga, hayaan akong sunduin si MS Sidorov, mangyaring maghintay ng ilang sandali. Sumenya si Edgar sa isang attendant na magsilbi kay Sebastian bago nagmamadaling umalis. Maya-maya, bumalik si Edgar na may kasamang babae. Si Sebastian ay humihigop ng tsaa nang makita niya ang babae, at talagang nagulat siya. Mahirap paniwalaan na siya si Damon, ang nangungunang estudyante mula sa Skyla Academy. Ang Bejeweled Tower ay isang pangunahing Chamber of Commerce na may 1,000 taong pamana, at malinaw na mayroon silang napakalaking kayamanan. Sa pamamagitan ng akses sa mga advanced na diskarte at kilalang mentor, ang isang tulad niya ay hindi maaakit sa isang maliit na institute tulad ng Skyla Academy. Kahit na ang Royal Academy ay hindi kinakailangang mag-alok ng sapat para tuksuhin siya. Dahil nakasuot ng balabal si Sebastian, hindi alam ni Damont na siya pala ang misteryosong alchemist na nasa harapan niya. Kaya, humakbang siya at ngumiti ng pagkatamis-tamis. Estimado na alchemist, isang karangalan na makilala ka. Ako si Damont Sidorov, ang lady ng Bejeweled Tower. Nang makitang hindi siya tumugon, nagpatuloy siya, ang iyong mga pill ay katangi-tangi, at halos hindi kapani-paniwala ang kalidad nito. Sa ngalan ng Bejeweled Tower, nagpaabot ako ng taos-pusong paanyaya para sa isang collaboration. Handa kaming bilhin ang iyong mga pill sa presyong higit sa halaga sa merkado at bibigyan ka ng pinakamataas na kalidad ng serbisyo. Hinugot niya ang isang black and gold card mula sa kanyang dibdib at ibinigay kay Sebastian. Ito ang Supreme Black Card ng aming Chamber of Commerce. Nagbibigay ito sa may hawak ng mga nangungunang diskwento at mga eksklusibong pribilehiyo sa Bejeweled Tower.
Sana ay tanggapin mo ito bilang tanda ng aming partnership. Tahimik na napabuntong hininga si Edgar sa gilid. Hindi siya makapaniwala na malaki ang puhunan ni Daymant. Mayroon lamang 10 Supreme Black Card, at bawat may hawak ay isang VIP. Hindi maitago ni Sebastian ang kanyang kasiyahan. Nagplano na siyang magtatag ng pangmatagalang partnership sa kanila. Sa kanyang mapagbigay na alok sa mesa, malabong tanggihan niya ito. Tinanggap niya ang card at tumango. Masaya akong makipagtulungan sa Bejeweled Tower. Gayunpaman, mayroon akong isang kondisyon. Nanlaki ang mga mata ni Daymant sa pagtataka, ngunit mabilis siyang sumagot, sabihin mo ang kondisyon mo. Tutuparin namin ito sa abot ng aming makakaya. Ngumiti ng mahina si Sebastian. Kailangan ko ng mga espesyal na halamang gamot at sana ay matulungan niyo ako na hanapin ang mga ito. Agad siyang sumang-ayon at sinabing, walang problema. Bibigyan ka namin ng anumang mga halamang gamot na kailangan mo. Tumango siya bilang kasiyahan. Magaling. Isa itong deal. Lalong nagliwanag si Daymant. Salamat sa tiwala mo. Pakisabi sa akin kung may iba ka pang pangangailangan. Dahil dito, bumuo ng kasunduan sa pakikipagtulungan sina Sebastian at ang Bejeweled Tower. Ibinenta niya ang kanyang mga table task sa kabuoang 100,000 espiritual na bato. Bagamat hindi ganoon kalaki ang halaga ng mga pil, masigasig siyang makuha ang loob niya at nag-alok ng presyong lampas sa halaga ng merkado. Kahit na ang 100,000 spiritual stones ay isang malaking halaga, hindi ito sapat para sa kanya. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, tumingin siya sa kanya at sinabing, gusto kong humiram ng pera sa Chamber of Commerce. Iniisip ko kung ayos lang ba iyon. Natigilan si Daymant. Karaniwang kaalaman na ang mga alchemist ay medyo mayaman. Gayunpaman, nagtaka siya kung bakit humihiling ang isang tao sa gayong kumikitang propesyon na humiram ng pera. Gayunpaman, ngumiti siya at nagtanong, magkano ang gusto mong hiramin? Itinaas ni Sebastian ang isang daliri. 1,000,000 spiritual stones. Nalaglag ang panga ni Daymant.
Bagamat inasahan niya na ang isang taong kasing tangkad niya ay hihingi ng malaking halaga, ang kahilingan ng 1 milyong spiritual stones ay gumulat pa rin sa kanya. Kabanata 888. Maaaring takpan ng isang espiritual na bato ang pagkain sa bahay panuluyan, ngunit ang 1 milyong spiritual stones ay isang napakalaking halaga. Bagamat napakayaman ng Bejeweled Tower, hindi lang ito pagmamay-ari ng pamilya Sidorov. Pinamahalaan ito ng ilang pamilya, at ang pamilya ni Diamant ang may pinakamalaking bahagi. Para sa kanila, ang 1 milyong espiritual na bato ay hindi maliit na pagbabago. Ang problema ay estranghero sila ni Sebastian. Isa pa, hindi pa niya nasilayan ang mukha nito. Kung nawala siya na may kasamang milyong espiritual na bato, alam niyang halos imposibleng ipaliwanag iyon sa kanyang pamilya. Sige. Ibibigay ko sa'yo ang halaga. Sandaling nag-alinlangan si Diamant ngunit sa huli ay pumayag. Ang kakayahang pinuhin ang isang 9 na guhit na third grade na tableta ay nagpapahiwatig ng gawain ng hindi bababa sa isang pang-apat na antas na alchemist. Pagkatapos ng lahat, ang gayong mga alchemist ay mga gayong mga alchemist ay mga nangungunang talento. Alam ni Diamant na dalawa lang ang alchemist sa buong Windwalker Kingdom, ang isa ay ang Royal Alchemist, at ang isa ay ang punong alchemist ng Bejeweled Tower. Kahit na ang dalawang iyon ay bihirang magpino ng isang 9 na guhit na third grade na pill. Binigyang diin nito kung gaano kapansin-pansin ang paglikha ng gayong tableta. Bagamat hindi niya masigurado na ang lalaking nauna sa kanya ay napino ito, malamang na malapit siya sa isang taong magagawa nito. Mukhang malabong manloloko siya, kaya nagpasya siyang makipagsapalaran sa 1 milyong espiritual na bato. Pagkatapos, direktang inilipat ni Diamant ang 1 milyong espiritual na bato mula sa account ng Chamber of Commerce sa Supreme Black Card ni Sebastian. Ang card ay gumana tulad ng isang bank card mula sa ibabaw ng mundo at tinawag na isang spiritual card. Gayunpaman, ang parehong mga card ay kailangang ilagay ng magkasama upang maglipat ng mga pondo, at nag-aalok ito ng mas mataas na seguridad.
Ang card ay isang natatanging mahiwagang artifact na nangangailangan ng dugo upang itali ito sa may-ari nito. Maaari lamang itong pag-aari ng isang tao habang buhay. Kung may ibang nakahanap nito, hindi nila ito magagamit. Kahit na sinubukan nilang burahin ang espiritual na imprint ng dating may-ari, ang card ay masisira sa sarili. Gamit ang card na ito, maa-access ng mga user ang maraming malalaking chambers of commerce upang magdeposito o mag-withdraw ng mga espiritual na bato at mapadali ang pakikipagkalakalan sa iba na may katulad na mga card. Kaya naman, ginawa nitong maginhawa ang mga transaksyon. Pagkaalis ni Sebastian, nilingon ni Edgar si Diamant at sinabing, MS Sidorov, ni hindi namin alam kung sino siya. Tama bang pahiram sa kanya ng 1 milyong spiritual stones? Napangiti siya. Kung sino man siya, o kung sino man ang nakatayo sa likod niya, at least may ugnayan siya sa isang fourth-tier alchemist. Kung makukuha ko siya, masisiguro ko ang posisyon ko sa Chamber of Commerce. Tumango siya bilang pagsang-ayon. Iyan ang tama. Ang apat na pangunahing pamilya ay nakakulong sa matinding kompetisyon. Ikaw ang nag-iisang tagapagmana ng pamilyang Sidorov, at sinusubukan ka nilang paalisin habang sinasamantala ang katotohanan na ikaw ay isang babae. Kung walang malakas na kakampi, hindi ka makakalaban sa kanila. Kaya kailangan ko siyang makuha. Gagawin ko ang lahat para hindi mapunta ang Chamber of Commerce sa mga kamay nila. Nagsalita si Diamant ng may pananalig. Ang Bejeweled Tower ay binubuo ng apat na pangunahing Chambers of Commerce. Kinokontrol ng pamilya Sidorov ang halos kalahati ng stake, na nagbigay daan sa kanila na mapanatili ang kanilang impluwensya. Ang kanyang ama sa una ang itinalagang tagapagmana. Ngunit ilang taon na ang nakalilipas, pinatay ng mga asasin ang kanyang mga magulang habang sila ay naglalakbay. Ang lahat ng mga palatandaan ay nagtuturo sa pagkakasangkot ng iba pang tatlong pangunahing pamilya. Kaya, kailangan niyang protektahan ang kanyang nararapat na lugar at ipaghiganti ang kanyang mga magulang. Matapos matanggap ang mga spiritual stones, umalis si Sebastian sa Chamber of Commerce at nakakita ng isang nakahiwalay na lugar. Tinanggal niya ang kanyang balabal at itim na damit bago bumalik sa gusali.
In-upgrade niya ang kanyang paghahanap para sa Aether Script sa ikatlong antas at nagdagdag ng 990,000 espiritual na bato. Handa si Sebastian na makipagsapalaran na mahanap ang script. Kahit na gumastos siya ng 1 milyong spiritual stones, ang kanyang mga pagkakataon na magtagumpay ay wala pa ring 30%. At kahit na nahanap nila ito, ang posibilidad na ito ay isang ikaapat na yugto ng script ay maliit. Pagbaba niya mula sa ikalawang palapag, nabangga niya si Damon. "Mr. Wilder, nandito ka ba para mamili?" Nakangiting tanong niya. Tumango si Sebastian at sumagot, "At ikaw?" Kabanata 889. "Nandito lang ako para tumingin sa paligid," nakangiting sabi ni Damon. "Sige. Aalis na ako." Dahil itinatago niya ang kanyang tunay na pagkatao, pinili ni Sebastian na huwag siyang tanungin tungkol dito. Ginugol niya ang kanyang mga araw sa Skyla Academy sa susunod na 2 linggo. Dahil nakabili siya ng iba't ibang espiritual na damo mula sa Bejeweled Tower, ginawa niyang alchemy room ang ekstrang kwarto. Nag-set up siya ng third level defensive formation at level 3 spirit gathering formation. Pagkatapos, inilaan niya ang kanyang sarili sa pagpino ng mga table task araw-araw. Nakatuon si Sebastian sa paggawa ng mga third grade na table task. Bagamat maaari siyang gumawa ng mga table task sa ikaapat na baitang, ang kanyang kasalukuyang cultivation base ay naging mahirap, at ang kalidad ay nagdusa bilang isang resulta. Ngunit pagdating sa mga table task sa ikatlong baitang, maaasahan niyang makamit ang pinakamataas na grado o maging ang pinakamataas na grado. Nag-alok si Damont na bilhin ang pill para sa 1200 spiritual stones para sa pinakamataas na grado ng mga pill at 1,500 para sa mga top grade. Ang presyong ito ay maihahambing sa mga tabletang pang-apat na baitang. Ang bawat batch ng mga third grade na pill ay inabot ng humigit kumulang isang oras upang pinuhin, at kadalasan ay nakakagawa siya ng 10 batch sa isang araw. Mas marami pa siyang na-refine na table task sa Mayhem Tower, ngunit karamihan sa mga iyon ay siya mismo ang nakainom. Nang dalhin ni Sebastian ang mga tabletang ito kay Damont, naiwan siyang tulala. Ang alchemy ay bihirang garantisadong tagumpay. Kahit na ang isang pang-apat na baitang alchemist ay nakipaglaban upang makamit ang isang 100% na rate ng tagumpay sa mga tabletang pangatlong grado.
Gayunpaman, sa loob lamang ng kalahating buwan, nakagawa si Sebastian ng mahigit 1,300 na table task sa ikatlong baitang. Matapos bawasin ang mga gastos at bayaran ang mga utang, mayroon siyang halos 1 milyong spiritual stones. Sa ganoong uri ng kayamanan, nawalan siya ng motibasyon na ipagpatuloy ang pagpino ng mga table task dahil ang proseso ay sobrang nakakapagod. Noon lang, nakatanggap siya ng mensahe mula sa Bejeweled Tower at ipinatawag siya para sa isang agarang bagay. Sa kanyang pagdating, nagtanong siya tungkol sa sitwasyon. Nakangiting bati sa kanya ni Lucius. "Mr. Wilder, may magandang balita ako. Nahanap na ang bagay na hinahanap mo." "Saan?" Sabik na tanong ni Sebastian. Pagkatapos ng 30 taon ng pagsubok sa Mayhem Tower, kalmado na ngayon ang kanyang pag-iisip, ngunit hindi niya maiwasang matuwa. Ang Aether Script ay napakahalaga para sa kanya at susi sa kanyang patuloy na paglilinang. Sa malupit na mundong ito, ang kaligtasan ay nangangailangan ng matinding lakas. "Sa Swordity," nakangiti pa ring sagot ni Lucius. Nagulat si Sebastian sa sinabi ni Lucius, at alam niyang nagsasanay doon si Feline. Maaasahan ba ang impormasyon na ito? Maingat na tanong niya. Makatiyak ka, Mr. Wilder, lubos mong mapagkakatiwalaan ang aming reputasyon sa Bejeweled Tower. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang source, ang hinahanap mo ay talagang nasa Swordity. Gayunpaman, maliit ang iyong pagkakataong makuha ito. Bakit naman? Natatarantang tanong ni Sebastian. Bahagyang tumawa si Lucius, "Sa pagkakaintindi namin, ang bagay na hinahanap mo ay ang kayamanan ng sect. Noon pa man ay nasa kamay na ito ng pinuno ng Swordity." Kabanata 890. Ang kayamanan ng Swordity. Pwede mo bang sabihin sa akin ang tungkol dito? Tanong ni Sebastian. Tumango si Lucius. Nakatitisag daw ang founder ng Swordity sa isang bakal na plate, na siyang hinahanap mo. Hindi niya sinasadyang nabuksan ang mga sikreto nito at nakakuha ng advanced technique mula rito. Sa huli, ito ang humantong sa pagkakatatag ng sekta. Sinasabi mo bang ang kanilang mga pangunahing teknik ay nagmula sa bakal na plate na ito? Nagtatakang tanong ni Sebastian. Hindi ako sigurado. Nandito lang kami para tulungan kang hanapin ito. Kaya, nakasalalay sa'yo kung ano ang susunod mong gagawin, sagot ni Lucius.
Nang umalis si Sebastian sa Bejeweled Tower, nadama niyang ang paggastos ng 1 milyong espiritual na bato ay makatwiran. Mahusay nilang tinulungan siyang mahanap ang Aether Script. Ayon sa kanilang impormasyon, ang mga pangunahing pamamaraan ng Swordity ay naidokumento sa loob ng script na iyon. Gayunpaman, alam niyang hindi iyon maaaring ganap na totoo. Ang Aether Script ay binubuo ng hindi bababa sa 9 na yugto at nakakalat sa iba't ibang lokasyon. Nang hindi nagsisimula sa unang yugto, walang sino man ang makapaglilinang sa mga susunod na yugto. Kung tama ang hula ni Sebastian, ang mga diskarte ng Swordity ay malamang nakatulad ng sa Netherworld Sect. Nakuha ng founder ang Aether Script at kahit papaano ay natuklasan niya ang mga lihim nito. Pagkatapos, isang bagong pamamaraan ang umusbong mula rito. Siyempre, ito ay kanyang haka-haka lamang. Upang matuklasan ang katotohanan, kailangan niyang bisitahin ang Swordity at, sa isip, samahan sila upang hanapin ang Aether Script. Ang Swordity ay hindi maihahambing sa Netherworld Sect. Napakahina ng huli kaya kayang talunin ito ni Sebastian gamit ang mga kakayahan niya noon. Sa kaibahan, ang Swordity ay makapangyarihan at higit na nalampasan ang apat na pangunahing sekta ng South Mount. Sigurado si Sebastian na mayroon silang kahit isang Lesser Deity Master sa kanilang hanay, kung hindi man higit pa. Ang Lesser Deity at Demigod ay ganap na magkaibang mga kaharian, na may malawak na agwat sa pagitan nila. Kahit na siya ay isang pinnacle demigod, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon laban sa isang Lesser Deity Master. Higit pa rito, iba-iba ang lakas ng Lesser Deities Master at nahahati sa 9 na bituin. Maaaring magkaroon siya ng pagkakataon kung ito ay isang one-star Lesser Deity, ngunit anumang bagay sa itaas ay higit pa sa kanya. Gayunpaman, kung dinala niya si Chaya sa Swordity, mababago nito ang mga bagay. Bagamat hindi siya sigurado sa eksaktong kapangyarihan nito, malamang na isa siyang 7-star na Lesser Deity o kahit isang superpower na higit pa doon. Gayunpaman, bahagi siya ng Demon Tribe. Kung matuklasan ang kanyang pagkakakilanlan, ang mga kahihinatnan ay maaaring nakapipinsala. Kaya, hindi siya kukuha ng mga hindi kinakailangang panganib maliban kung kinakailangan. Ang problema ni Sebastian ay kasalukuyang dispulo siya ng Skyla Academy. Dapat na ba siyang umalis? Mabilis niyang inalis ang isiping iyon. Dahil kailangan niyang pumasok sa Royal Academy sa pamamagitan ng Skyla Academy, hindi siya makaalis. Ang Aether Script ay mahalaga, ngunit ang paghahanap sa kanyang ama ay kasing halaga rin nito.
Pagkatapos mag-isip, nagpasya si Sebastian na hanapin si Enrique. Tinungo niya ang daan patungo sa opisina ng Dean. Nang makita siya, mabilis na ngumiti si Enrique. "Sebastian, anong kailangan mo?" "May hihingin sana akong pabor, Mr. Stiles," sagot ni Sebastian. "Ano yon?" Tanong ni Enrique. "Gusto kong sumali sa Swordity," diretsyong sabi ni Sebastian. "Ano?" Napaawang ang bibig ni Enrique sa gulat, saka napangiwi. "Sebastian, habang hindi maikukumpara ang akademya natin sa Swordity, sinisigurado kong makakatanggap ka ng top-notch treatment dito. Hindi ka magkukulang ng anumang resources. At saka, sa loob ng ilang buwan, magaganap ang pagtatasa ng Royal Academy. Sa iyong talento at lakas, magiging madali ang pagpasok sa Royal Academy. Tandaan, ang Royal Academy ay kasing lakas, kung hindi man mas malakas, kaysa sa Swordity." "Mr. Stiles, may dahilan ako kaya gusto kong pumunta sa Swordity. Plano kong umalis pansamantala sa academy para sumali sa kanila, pero pangako babalik ako bago magsimula ang assessment ng Royal Academy," giit ni Sebastian. Natahimik si Enrique. Sa wakas ay nakahanap na siya ng mahuhusay na estudyanteng tulad ni Sebastian, at ayaw niyang mawala ito. Sa kabila ng pangako ni Sebastian na babalik bago ang pagtatasa, sino ang maaaring mahulaan kung ano ang maaaring mangyari mamaya? Maya-maya, tumango siya. "Sige. Sige na. Pero mag-iingat ka sa lahat ng gagawin mo."